Idinadaing ng mga guro ang 6 na oras silang pagtuturo kada araw alinsunod sa utos ng Department of Education. Apektado na raw ang kanilang kalusugan. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Sulat sila.
Gabi na pero nasa eskwelahan pa rin si Teacher Linda Alfonso. 8 section ang tinuturuan niya at tumatayo pang librarian ng kanilang eskwelahan sa Quezon City. Kaya sa isang araw, umaabot ng 12 oras ang inilalagi niya sa paaralan. Binasa ni Teacher Linda ang mga hinaing sa group chat ng mga kapwa niya guro.
Lang ng buong isang linggo, wala na silang boses. Talagang sabi niya, oh, lahat ng teachers ay pagod. Mga section 1.
Ang masaklap pa, may ilan silang kasamahang apektado na ang kalusugan sa pagkabugbog sa trabaho.
Pero sobra. Kung makikita nyo nga ngayon ang mga My Day ngayon ng teachers eh, may mga thermometer, may <laughs> mga My Day na nila ng mga gamot sa high blood kasi sobrang pigang-piga ang lakas ng teacher ngayon.
Pero po ito, first time ko nangyari to na apat na subject, tapos
Si Teacher Michael Corpus naman, 17 taon nang nagtuturo. Pero first time niya ngayong humawak ng 4 na subject sa 7 section sa isang eskwelahan sa Navotas. 9 na oras kada araw siya sa eskwelahan. Nag-absent siya kahapon dahil sa sobrang pagod.
pagdating ko na ng panlimang section, talaga ho, nahapo ho ako. Kaya parang naupo na lang muna ako sa isang tabi para magpahinga. Para ho akong nabinat. Ay, sinasabi ko sa inyo, pagdating ko rito ng bahay, ang init ko eh.
Ang paghihirap daw na ito ni Ma'am at Sir dahil sa sobra-sobrang oras sa eskwelahan, alinsunod sa Department Order No. 5 ng Department of Education na inilabas noong Abril. Pirmado ito ni dating DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte kung saan nakasaad na 8 oras dapat ang bunuin ng mga guro sa eskwelahan kada araw. 6 na oras dyan ang aktwal na pagtuturo at ang natitirang 2 oras para naman sa ibang gawain tulad ng pagche-check ng mga exam at paggawa ng lesson plan na pwedeng gawin sa labas. Ayon sa Teachers Dignity Coalition, taliwas ito sa Magna Carta of Public School Teachers kung saan nakasaad na hindi dapat lalampas sa 6 na oras kada araw ang pagtuturo. Ayon sa grupo, wala ngayong magawa ang mga guro kundi humawak ng maraming klase para lang masunod ang 6 na oras na requirement ng DepEd. Hindi rin daw sila kinonsulta kaugnay ng naturang kautusan.
Yung matatag curriculum, binawasan niya nga actually, no? Binawasan niya yung klase ng mga bata. Dahil nga mas mababa yung oras ng klase ng mga bata, no? Nagkaroon ng napakaraming sections na hawak yung teacher.
Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, pakikinggan ng ahensya ang hinaing ng mga guro.
Minsan wala daw pahinga. So dapat importante din yun na nakakapahinga yung teacher at hindi dire-diretso na 6 hours dahil siguro alam niyo na rin yung 6 hours coverage, napakahirap po nun. Di ba?
Ang sinabi niya na may mga pagbabago sila na gagawin, ano, doon sa working hours. Masaya pa rin kami dito, no, sapagkat at least merong initially, no, merong resulta na, no, yung aming usapan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.